Mao na atong gitanom nga lungkong, mga Kapulis Farmer TV. So ubay-ubay na pud ang lansones diri, no. Naa pod tay gitanom diri lungkong. 6 ka buok, nanay puyat nga durian, isa ka buok ug lima ka lungkong. So ipalit nato sa halagang 500 pesos tanan sa 6 ka similya. Tara. So, kung ay adlaw ra nako ni gitanom. Basta gilang ta, mga Kapulis Farmer TV, natay tanom na gid tay harbison, no. So, tanawon pa natong uban nga gitanom nako diri. Pa oh. Kana ito pa isa oh. Para pa isa. Lima ka buok atong bago nga gitanom. Para lungkong na siya nga lansones. Kani lungkong gyapon eh. Mga Kapulis Farmer TV. Pila ra ni ka tuig mamunga na ni. Apa, wala pa yung mga mangustin diri, no, magtanom po tag mangustin. So hinahinay ang tagtanom, mga Kapulis Farmer TV, para pag-abot sa panahon natay ma-harvest. Og bili na lang po kog bakas diha, paki-share sa akong video para mapansin ka nako og sa mga followers.